Good morning, guys. <clears throat> Laga na po tag luya, guys, oh. Tambal sa biri-biri ug hupong. Ana proseso lang, guys. Ang kani bunla uh, dabong. Mo ni siya ang dabong. Sagol mo laga. Ang kani mo ning bunlaw. Bunlaw nga, bunlaw. Artemisa, dahon sa kabugaw. Mo ni sila partner niya luya. Okay. Ang kalabanan ni gagamit ani ang mga buntis, no? Itong mga buntis na gahupong. Ano siya? Ani dabong. No, gamay kayong kaldero na to, no. Tapos kani bunlaw ni. Kasi pulupot na nato diya para dali. Muna siya ang gitawag nga lubuob. Mo siya, lubo, lubuob niya. Pagkahuman lubuob, hiluton. Yes, mao na pag-process. So butangan ni sig asin, no? Butangan ni asin. Na maglubuob may mo maglaga na ginay asin. Tapos na. Okay for watching. Para may matuto din kayo, uh, gagawa tayo ng imbento. So, thank you for watching.